Banal na Kwento ay naglalahad ng kwento ng Sodoma at Gomorra. Pagkaraan ng ilang araw, may tatlong bisita na dumating kay Abraham. Papunta sila sa lungsod ng Sodoma at Gomorra. Pero alam ni Abraham na ang isa sa kanila ay ang Diyos mismo, nakadamit lang na parang tao. Isa sa mga bisita ang nagtanong, "Nasaan ang asawa mong si Sarah? May mahalaga kaming balita para sa kanya." Tinawag ni Abraham si Sarah. "Sarah, ayan siya." At sinabi ng bisita, "Makinig kayo. Babalik ako pagkalipas ng isang taon. At sa panahong iyon, magkakaanak na si Sarah." Nagulat si Sarah at napatanong, "Sa edad kong ito, magkakaanak pa ako?" Ngunit sinabi ng bisita, "May bagay ba na imposible sa Diyos?" Pagkatapos noon, umakyat si Abraham kasama ang tatlong bisita sa isang burol. Mula roon, tanaw nila ang buong Sodoma at Gomorra. Isa sa kanila ang nagsabi, "Narinig ko na ang mga tao sa Sodoma ay masasama. Pupunta kami roon para tingnan kung totoo. At kung totoo nga, wawasakin ng Diyos ang lugar." Ang dalawang kasama ni Abraham ay mga anghel pala, nakahubad bilang tao. Agad silang nagtungo sa Sodoma. Si Abraham, bagamat nahihiya, ay nagtanong sa Diyos, "Panginoon, paano kung may limampung mabubuting tao sa lungsod? Ililigtas niyo po ba sila?" Sumagot ang Diyos, "Kung may limampung mabubuting tao roon, hindi ko wawasakin ang lungsod." Nagpatuloy si Abraham, "E kung apat na po, hindi ko rin wawasakin. thirty? Hindi pa rin. twenty? Hindi. ten? Abraham, kahit sampu lang, ililigtas ko pa rin sila." Pagkatapos ng usapan nila, umalis ang Diyos at bumalik si Abraham sa kanyang tolda. Sa Sodoma, halos lahat ng tao ay masasama. Ang tanging mabubuti ay sina Lot at ang kanyang pamilya. Si Lot ay pamangkin ni Abraham. Nakatira sila sa Sodoma kasama ang kanyang asawa at dalawang anak na babae. Dumating ang mga anghel sa lungsod at sinalubong sila ni Lot. "Tuloy po kayo sa bahay. Dito kayo ligtas mula sa mga taong masasama." Pero kahit ganon, sinubukan pa ring saktan ng mga taga-Sodoma ang mga bisita. Sinabi ng mga anghel kay Lot, "Lot, sumama na kayo sa amin. Hindi na matiis ng Panginoon ang kasamaan dito. Wawasakin na niya ang lungsod. Tutulungan namin kayong makatakas. Pero tandaan mo, huwag hihinto at huwag lilingon."
Makalipas ang ilang oras, nakalayo sina Lot at ang kanyang pamilya. At doon, pinabagsak ng Diyos ang apoy at asupre mula sa langit sa Sodoma at Gomorra. Ligtas ang pamilya ni Lot, pero ang kanyang asawa ay hindi nakinig. Lumingon siya pabalik at naging isang rebultong asin. Tinupad ng Diyos ang pangako niya kay Abraham. Iniligtas niya ang mabubuting tao mula sa kasamaan.